Morning, mga kaibigan, mga kapatid, mga kaibigan. Oh, ito yung huli natin ngayon, mga kaibigan, no? Yan. So salamat sa Diyos, ang nakakahuli po ang itong nag-iisang ano natin, spear gun na ano, 70 cm laminated barrel at 5 mm na stainless shaft at 12 mm na spear gun rubber at ang aking sariling gawang trigger mechanism. So ayan. So, yan po ang nakakahuli ngayon sa umagang ito. So ayan, meron tayong eel. At ito ang jackpot natin ngayon. Meron tayong malaking cuttlefish. So mga nasa 5 kilo yata ito. Bigat. Bigat po. Oh. Yan. Cuttlefish. So laki-laki po niya. So nagkukumuflage po kasi ito sa ilalim. Salamat sa Diyos at nakita natin at nahuhuli natin. Meron din tayong mga ano, mga tawag sa amin dito timbungan, goatfish. So yan. So ito po yung huli natin ngayon sa spear fishing night dive. So salamat sa Diyos sa ano, sa IPA China na company na gumagawa ng security flashlight. At medyo matagal-tagal na pong ginagamit ko ito. Sponsor po nila ito sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa Diyos sa inyong pag-sponsor sa akin ng flashlight na ito. At yung flashlight nyo ay de kalidad talaga at malaking tulong na sa akin sa paghanap buhay ko sa spear fishing. So maraming salamat po sa IPA China Company na gumagawa ng security Inc. flashlight. So matagal na po sa akin ito. So de kalidad at napakasulit, maliwanag ang ano, ang kanyang ilaw. So ayan oh, kitang-kita nyo huling mga nahuhuli ko sa umagang ito. So salamat nga pala sa Diyos sa inyong patuloy na pag-subscribe at panonood at pagtangkilik sa aking mga video, mga upload kong video sa YouTube channel. Salamat sa Diyos. Nakatanggap ako ng sahod. First sahod ko is 5,600. So nakabili tayo ng Bench drill. So salamat sa Diyos. So bench drill po ang napiling bilhin dahil malaking tulong po yon sa aking pag-repair ng mga spear gun, panghanap buhay na spear fishing gear, at paggawa din ng trigger mechanism. Dahil dyan ay kung loloobin ng Diyos ay makakatulong din tayo sa iba. So salamat sa Diyos sa inyong patuloy na pag-subscribe at paki-follow na rin yung aking Facebook account na Dendo Elim. Na may mga ina-upload din ako doon na mga video. So yung mga video na mga ina-upload ko is parang talambuhay ko na rin yan na sa mula sa umpisa walang masyadong magandang gear. So ano lang, nag-recycle lang at hanggang ngayon ay nakabuo na tayo ng modernong gamit pangisda, spear fishing, sa spear fishing. So, salamat sa Diyos. So thank you for watching. Bye-bye.